Hello, hello, hello! Kumusta ka mo? Unsay balita? Karon uban ni ninyo sa among biyahe dyan sa Manila, pinaabtik ug karon ready na mi og nami dala nga mga tuna ug mga bulad. Charo di sila yuti ayon ani sa styro box jud. Ug karon pagkataod-taod ni saka nami padulong dito sa gate 1 ug maghulat na lang mi sa among pagasakyan ug taod-taod ni ana nanulod na mi sa sulod ug nagplastar ug pagkataod-taod ni ana naabot na mi sa Manila International Airport ug pagkataod-taod na pud ni ana nang gawas na mi di pang dala na mo among mga bags ug pagkataod-taod ni ana pagawas na jud mi ug nay bata nga naabot diri sa Manila nga wa pay ilis gikan pa sa eskwelahan. Ug karon nang gawas nami ug naabot nami aning tungura sa Dao Pampanga. Tanaw si kuya sayo kay nanilig taon pagka perfect, pagka very good ug ay kapoy man di man voice over dayo ay. Ug karon pagkataod-taod ana naabot nami sa amo ang balay alas 3:30 sa kadlawon ug nangatuktok mi, wa mi ablihi. <laughs> Ug karon giablihan nami, nagpa-picture nami og pagkahayag ana gipanghatod na namo ang among mga bulad nga mga pasalubong kay para di lang kami ang yuti ayon sila pod. Og pagkahuman ni ana naay bulinaw og chorizo sa among bintit nga plato mo'y among pamahaw. Among gitanaw ang langit, hala, murag mao naman gyud ang gibalita nga kaning kuan oy bagyo o tan-awa o. <laughs> Wala jud mi nasayo bagyo gyud ay diri pag-abot day namo gyud og kana o tan-awa ang ilang kuan, masakto kaming lima ani, murag wa may lubot ning sikara ni, unsa man pagsakto namo ani. Ug karon na kay nami jeep padulong dito sa SM Tarlac ug karon sitting ming lima diri o pagkahuman bi ani day na naula ko sa mamang driver day kay hindi kami nagkasinabot. Sabi ko, "Manong driver, manong driver, ito po ang bayad o lugar lang po sa may kanto." Pero hindi niya kami nilugar doon sa may kanto, doon pa kami sa kabilang kanto gilugar. <laughs> Ay, naabot na gyud mi diri sa SM Tarlac o karon pa picture picture may ana o kana o kana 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 diha inyo nakita ang tanawa na lang na ninyo diha ha. Dil no need to explain na, tanawa na lang na ninyo diha o karon ni hapit mi diha o diha pod dapita diha pod. Tanawa na lang gyud sigaha gyud ang mata kay di ko kabalo unsa na dihang dapita, unsay pangalan ana dihang dapita. O karon nagtuslok-tuslok na siya. Ikaw ra gyud giilad ana, wag gyud mo kadaog ana o. Biskan unsaon pa na nimo study o kana 3 points, 3 points, 3 points, 3 points. Oh, tuwing wing tuwing wing o karon tu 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 di po ko paalas oy ako po tu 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 tu. O karon gipangkapoy mi mga una mi hay gikapoy po ko voice over. Tarunga gyud na inyong study ha, kana lang baratuhon intaw nang inyong pilion kay basing magbaklay tani pauli ani nag pahiro-hiro ta diri pang order aning mga mahal kayo. Ah, dili, joke lang. O karon among i-celebrate ang birthday sa akong anak ug sa akong ugangan kana o kana kanang nagkalo mo na akong ugangan. O karon o di ba nangaon na mi anang tungura og throwback ra ni hawa, basig mga ingon mo nga mga tumo dinhi pero hurot na ni hahag bayran na amo ning giplas. <laughs> Di bitaw nag-enjoy ra mi ani. So nanguli nami mi kahurot sa among cake, amo na lang gi-take home. Og karon nagpa-picture picture mi dire kay manguli na jud lagi mi og si Gabi og si Sharon naabot sa SM Tarlac City. Bye bye. <laughs>